Gun crazy.
Isang 63-year-old na lola, si Linda Maddox, ang nabaril ang kanyang 7 taong gulang na apo na si Tyler Maddox noong Martes matapos niyang mapagkamalang intruder ang bata sa kanyang bahay sa Tampa, Florida. Binabantayan ni Lola ang kambal niyang apo habang nasa trabaho ang kanilang ama. Matapos niyang patulugin ang mga bata, naglagay siya ng upuan na ginamit niyang harang sa pintuan ng kanilang kwarto bilang extra protection. Alauna na madaling araw, narinig niyang nag-slide sa sahig ang upuan habang natutulog ang mga bata at inakala niyang may intruder na pinasok ang kanyang bahay. Kumuha si Lola ng 22 caliber revolver na nasa tabi ng kanyang kama at nagpaputok siya ng isang beses sa direksyon ng pinto. Pagbukas niya ng ilaw, nakahiga malapit sa pinto si Tyler na may gunshot wound sa kanyang upper body. Sinugod siya sa St. Joseph's Hospital sa critical pero stable na kondisyon. Ayon sa sheriff spokeswoman, hindi daw mapakali si Maddox kapag nagtatrabaho ng overnight ang kanyang anak. Kaya natutulog siya kasama ang kanyang mga apo sa loob ng kanyang kwarto nang may nakaharang na upuan sa pinto. Si Linda Maddox ay hindi naaresto at walang kasong naisampa laban sa kanya.